Mamaya na.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin mo, ang pipiliin mo, ano?
Anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami.
Charap, charap!
Bombahan kami. Bu hanggang ating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Ano?
Ang pipiliin ko, Anak ng mangingiyot, iyot ako, iyot siya.
Ano? Charap, charap!
Iyutan kami.
Chalap, chalap!
Iyutan. Hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa,
ang pipiliin mo,
Ano? Ang pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi.
Chalap, chalap!
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin mo,
Ang pipiliin mo,
Anak ng electrician. Magkukurente. Magkukurente kami.
Charap, charap!
Magkukurente kami. Magdamagan.
Hanggang hating gabi.
Hindi ba wala na? Hindi ba?
Ikaw, Jem. Ikaw pa, Jem. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, ang pipiliin mo, ano?
Ang Builder.
Builder.
Builder siya. Builder ako.
Builderan kami.
Charap, charap! Buildiran kami hanggang hating gabi.
Three o'clock.